Hi guys! So ayan guys, sumuka karating ko lang guys kasi sumugod ako sa palengke guys. Bumili ako ng isang kabang bigas guys. Ah, para naman alam nyo na mag New Year guys, kahit hindi naman puno yung lalagyanan natin bigas, at least may laman kasi. <laughs> 'Di ba guys? Ganun naman talaga guys. And ah, medyo namili-mili na lang ako ng kaunti guys. Pure buyag talaga guys sa palengke. Ang dami-daming tao, hindi talaga mahulugan ng karayom ang tao doon guys. Napakadami. Lalo na hapon ako pumunta. Nung ako'y umuwi guys, maikwento ko lang sa inyo, ang mga tricycle ay hindi na makaano, makadaan guys. Talagang ipit na ipit na kami sa traffic. And ayan, naabutan na nga ako ng gabi. So mabuti na lang talaga guys, ah, hindi rin ako nakabili ng ulam. O di ba, galing na ako ng palengke pero walang ulam na nabili. O di ba? Mabuti na lang talaga at ah, dumating na rin yung asawa ko, si lalaki. So siya na ang nag-isip ng uh, uulamin namin kasi talagang nagugutom na rin ako guys. And bumili na rin pala ako ng mga gamis kasi sa mga bata guys, medyo gusto kasi yan sa mga bata. Meron akong iilang uh, uh, piraso na pwede nilang pagpilian na gamis guys. So balik tayo doon sa uh, pagkain guys kasi talagang nagugutom na talaga ako guys. Hilong-hilo na talaga <laughs> ako sa gutom na. Kumbaga napagod na, nagutom pa. Pero laban lang tayo guys para sa araw-araw nating pangangailangan kasi pag hindi tayo lumaban, wala tayong mapagkukunan. O kailangan talaga lumaban kahit wala akong kalaban guys. Laban lang ng laban. So ito na nga guys ang ah, nailuto ni lalaki guys. Bumili pala siya kanina. Ayan, kusa siyang bumili doon sa labasan. Ayan, napakasarap ng bagoong guys. Meron siyang appetizer na ginawa ang bagoong. Wow, so yummy. Pampagana talaga ng pagkain yung bagoong na yan guys. At may sili. So bumili siya ng pampano guys. Ayan. Ayan yung isda guys. O ayan, wala nang kaabog-abog guys. At talagang pagkaluto, kumain na talaga ako kaagad kasi gutom na gutom na talaga ako guys. Nanghina na ako sa gutom. <laughs> O di ba? So ayan, kain-kain lang ang person. Ayan, ang sarap ng pampaano guys. O, pampa-appetizer, pampagana sa pagkain at napaparami, napapalaban na naman ako sa kain nito guys. Kakaiba naman itong ginawa ni lalaking pagluto guys. <laughs> Kayo lang ba? Kayo ba guys? Kami kasi mag-asawa guys, mahilig talaga kami mag-imbento-imbento <laughs> ng mga luto-luto, o di ba? Pampano na may mais, o di ba? Asan kanyan guys? <laughs> Nilagyan niya ng mais yung pampano. So ayan guys, oh, solve na ang gutom natin guys. Tapos na ang pagkain at yung dalawa ay hindi pa. Ayan, kain-kain pa sila. Oh, ang sarap ni lalaki. Wow, oh. Inano, wow, lami. Agoy, Ginoo ko, nagpanila pa. <laughs> Lami kayo. <laughs> So ayan guys, hanggang dito na lang ating video. Please like and share guys. At thank you sa walang sawa ninyong panonood. God bless you all. Follow for more.